Hi guys! Welcome to my channel! Virgie's Vlog here, isang O F W dito sa Singapore. So ayun nga guys, isi-share ko sa inyo ngayon ang aking mga halaman. Pero bago yan, baka bago ka pa lang sa aking channel, please mag-subscribe ka na and i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video na ina-upload. So ito nga guys, isi-share ko sa inyo yung mga halaman ko dito. Mga halaman dito sa labas ng dito sa labas. Basta dito sa labas. So itong mga to guys ay pwedeng indoor, di ba? Ayan. Merong kulay pula dito na may green green. Ayan, napakaganda niyan guys. Ayan. Ito naman ay yung money plant. Ayan siya. Tapos meron din tayo dito nito. Napakamahal din ito pag binili mo sa labas. Kagaya rin nito guys. Napakamahal niyan pag binili sa labas. Maliit lang, sixteen dollars na. At meron ako ditong isi-share sa inyo guys. Ito, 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 ito. Ito ay gulay. Ito siya. Uh, pwedeng panglagay sa noodles. Soupy-soupy vegetable. Pwede yan. Tinanim yan ng kasama ko dyan sa paso. So, dito na tayo sa kabila. So, ito naman guys ay pinapaarawan lang namin yan dyan. Pero nakalagay yan sa loob. Ito pa yung iba. Ito ay, ito ay nakuha namin dyan sa may, dun. Nakuha namin ito doon guys sa labas. Doon oh. Doon, kinuha ng kasama ko yan doon. Marami kasi dyan. Dahil ang harapan namin ay, ah, kagubatan. Ito, napakaganda nito guys. Malaki siya at pwedeng pang indoor. Ito yung maliit niya. Ito yung maliit. At ito naman ay yung passion fruits, pero wala siyang bunga. Ito yung puno ng passion fruits. Ito yung mga pinagtatatanim ng kasama ko. Ito pa yung gulay pa ito, oh, ayan. At ito rin naman yung oregano. Ayan, yan yung mga tanim ko dito. Tanim namin. Ayan pa yung mga pwedeng pang indoor na plant. Shout out kay Sis Ella. Ayan, meron din ako nito sis. Ayan. At dito banda. At dito banda, ayan yung mga, ang tawag dito. Ah, ah, ito, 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 ito. Ito ay bunga kantan. Ewan ko kung anong, ano nito, ah, basta bunga kantan yan guys. Ah, ginagamit yan sa pagluluto. Ayan, marami pa doon. Ayan. Doon, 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 doon. Tanim yan ng ala, ng, tanim yan ng kasama ko. Siya ang nag-ayos-ayos diyan. Mamaya pag free time namin, Ay tatanggalin namin yung mga mga damo-damo dyan na tumubo. So, eto siya guys. Dito naman tayo, oregano. Yung fish, fish pan, yung fish uh, pan namin. Namatay na yung ibang fish dyan. Pero meron dyan sucker fish, kaya araw-araw ko pa rin linalagyan ng pagkain. So, dito naman tayo guys. Ayan. Ayan pa dito. Wait. Pasok tayo dun sa loob. Dito naman guys. Ayan, kung makikita nyo ay meron din ditong mga maliliit na halahalaman. Ito pa yung isang uh, pwedeng gulayin. Ayan. Ito pwedeng pang indoor. At ito yung orchids na pinagkukuha lang ng kasama ko doon. Everyday kasi yung naglalakad kasama ang lola. Kaya nakakapag, uh, nakakapanguha siya ng iba't ibang mga klaseng halaman dyan sa may daanan. So, ayan guys, ang aking mga, ang aming mga tanim. So, doon tayo sa labas. Wait. At kung nakikita nyo yun guys, ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, yan naman ay tanim ko. Galing yan sa Malaysian kangkong at uh, haharvestin ko na siya guys. Ayan, dami diba? So, i-harvest ko yan guys at hindi na tayo makakapag-video dahil one hand lang tayo. So, yun lang guys ang aking mai share muna. Thanks for watching. Igugulay ko na yan para pag uh, inano mo kasi yan, lalo pa silang tutubo. So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye everyone. Mangunguha muna tayo ng panggulay at magsisinigang ako mamaya. Bye guys!